Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa ating maliliit na garden. Papakita ko lang sa inyo itong mga upo. Ang daming bulaklak. Maraming maliliit na bunga. Yan. Ito. Grabe. Sobrang dami. Nakakatuwa. Ayan, no. Daming bulaklak. Mainit ngayon, madali lang yan siyang tumubo. O lalaki. Yan. Yan. Ito. Mayroon pa dito. Saan na kaya yun? Ah, ito. Grabeng bulaklak. May halo pang ampalaya. Ikot tayo dito. Ang dami. Yan doon, oh. Ang dami. Pasok tayo sa loob. Ay, ito ang ampalaya. Maliit. Ibang klase to. Ayan. Mayroon pa. Ay. Ito. Sobrang dami. Iyan. Gaawas na. <laughs> Ito, mayroon din ah. Tayong na-harvest ngayon. Courgette at saka kamatis. Kunti na lang ang kamatis. Dito na lang guys. Thank you for watching.